Good morning, good morning mga kaantingera, kaantingero dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update ulit dito sa YouTube channel. Ipapakita at papapamahagi ko tong mga <clears throat> mutya. Gumawa pala ako dito ng kwintas para sa taong mahalaga. Yan, taong mahalaga. Gumawa pa ako ng kwintas. Katulad po ito. Ibibigay ko dun sa taong mahalaga. Yan. <clears throat> Ibibigay ko po sa kanya. Tapos ito pa, yung isa naman. Ibibigay ko din sa kanya. Yung mga willing po magpagawa dyan, meron pang isa na natitira. Pagkatapos po ito na gawaan, di na po ako gagawa po ng kwintas. Tested po ito. Ibibigay ko po dun sa taong mahalaga. Ibibigay ko po sa kanya bukas. Yan. Meron pong natitira na isa. Tapos ito naman po yung mga karugtong niya. Ito naman po yung para sa akin. Yan. Ipapakita ko tong mga mutya mga kababayan na kaantingero kaantingera dyan. Katulad po ito. Yan. Uh, legit po mga kababayan, hindi, hindi pa natanggal dun sa loob niya. Ayan po. Ayan po yung mutya niya mga kababayan, no. Bato na po, pinukpok ko po kanina. Ayan. Nasa loob pa mga kababayan yung mutya niya. Yan. Ito po yon. Yung isa po na ganito na buo, may kumuha po sa akin. Yun, na kuha niya po, kulay ko naman, kulay itim. Ito naman ay kulay nagye-yellow, orange. Yan, ito po. Tapos yung mutya po ng saging mga kababayan, kung sino po yung wili po ng mutya po ng saging, ito po. Yan. Puso ng saging, mismo dun sa puso niya. Pagka balat-balatan mo yung puso hanggang sa lumiit, hanggang sa malambot, nakakain po yun eh. Ito po yun, oh. Yan. Yung mga willing po dyan. Tapos yung mutya po ng lupa na puti. Legit po mga kababayan.
Yung mutya po ng alipaypay na may nakakuha na naman tapos pinabigay sa akin. Ito po, mutya po ng alipaypay. Yan, na naging bato na. Tapos ito naman po, yung ito naman po ay yung nilulunok o binabaon mga kababayan. Ito po. Yung sa akin kasi kulay orange siya eh, orange. Ito nabukol. Kulay orange kasi ito eh. <clears throat> Ito naman ay puti. Yan. Yung mahilig po magbaon, mga kababayan, ito na po. Yung mutya po ng dignum itim na sinasabi nila. Yung pa, yung dignum kasi may nakakapit doon na para na parang kahoy pero bato na siya. Ito po. Yan. Ito po yon. Nakuha po ng barkada ko, binigay po sa akin. Pero yung dignum kinuha niya po. Tapos yung mutya po no nakuha doon sa ilalim ng ilalim ng bato. Yung bato na malaki ay akala nila ay gold. Nung kinalog ay nakalog siya. Ito po yung nakuha nila mga kababayan. Hindi ko lang po alam sure kung mutya po o ano. Yan. Pero pagka hinahawakan mo, natusok sa kamay, parang may natusok. Tapos yung tumama sa simbahan mga kaantingero. Ito ang maganda eh. Simbahan po ng Abra. Yung sa Kumidlat, tinamaan po yung simbahan. Nakabahagi po ako simbahan. Yung bell, kampana, yan, tinamaan po. Nakabahagi po akong konti. Ito po. <clears throat> Pinadala po sa akin mga kababayan. Ikwintas ko na lang pula ito. Tapos yung ito namang bato na ito ay sarit-saring kulay. Di ko po alam kung ano po ito. Ito ay nakuha po ng aking pinsan na ipinadala sa akin. Ito po. Ayan po.
Pero pag mamasdan mo, parang tao siya eh, may mukha. Yung mga willing naman dyan mga kababayan na magpagawa po ng langis. May naipon na po ako dito, langis po ng punso. Tapos libo ng nyog. Tapos tagusan ng kawayan. May naipon na po konti mga kababayan. Ayan po, gumagalaw po, may naipon na po. Hanggang sa mapuno ito, ganun po ako gumawa po ng langis. Hindi po yung pag ginawa mo ay minsanan na lang po na sinasabing tapos lagyan-lagyan mo po ng mga orasyon. Hindi po. Ito po ay marami pong langis na nilalagay. Yan. Tagabuhay po ng tao ito mga kababayan, kasi yung isa, ito kakaubos lang po mga kababayan, mga kaantingero, kakaubos lang po. Magkaiba po yan na oh. Itong laman niya po ito ay subok na. The same lang din po dito. Yung mga nakakuha po ng langis, itesting nyo po doon sa nag fifty fifty na tao, painumin. Kung nahihilo kayo, buksan nyo po, amuyin. Kung nalason po kayo, buksan nyo po ito, lagyan nyo po yung takip, inumin, isusuka, itatayo nyo po ang lason. Kung nakukulam po, nababarang po at nakakain po ng daw-daw o ano man po nakain na nilalang na ikakasamang sa tiyan, langis lang po ang katapat niya. Ito po ay nakulo. one hundred percent ako na lang po nagsasabi. Yung mga gusto po na langis na kumukulo na depensa sa lahat, eh parinin na sa amin. At eh, para ay makuha kayo ng po na langis. <clears throat> Oh. Tapos yung bulalakaw mga kababayan, yung bulalakaw na tawag dito, yung bulalakaw na malaki. May nagpunta dito sa bahay. Kunti na lang po natira mga kababayan. Ito na lang po. Yan. Eh, nung tinaga niya, nagkislap-kislap siya, yung parang magsindi.
Eh, di ko sana i-kuan, kaso nga lang naiyaman ako, di kumuha na lang po ako ng konti. Good morning po. Ay, ito pala mga kababayan, sa bukas po, bukas. Kung di ko man maka-upload bukas, ila-live ko. Gagamitin ko po ito. Yan. May gagamutin po ako bukas, isang mahalagang tao din. Yan. Gagamitin ko po ito para makita nyo po kung, ang, kung ano po ang bisa niya. Yan. Ito po yung in-upload ko na pinakita sa inyo. Ito na po yon. Tignan nyo nga po kung ano pong bisa niya po yan. Ah, yan po kalaki niya po. Oh. Tignan nyo po kung ano pong bisa niya po ito bukas. I, uh, ila-live ko. Kung hindi man ako maka-live, bibidyohan ko na lang tapos i-upload ko. Makita nyo bukas ito kung anong bisa niya. Yung mga willing po dyan mga kababayan sa paggagamot. Kung sa pasigaw, pwede. Kung sa palaglag ng tao, pwede. Hindi palaglag po ng tao, ibig sabihin po yon, pabaon yung, pabaon po yung gumagawa. Papabaunan mo siya na hindi na po makakalimutan na kung ano po ginawa doon sa tao, may lilipat po doon sa gumagawa. Yan, yan ang sinasabi namin na pabaunan. Yan. Iba naman po yung term dito sa Manila o sa probinsya, dito sa Isabela, dito sa Benguet o ano, sa dito sa Batangas o dito sa Mindanao, sa Bicol, iba naman po yung pabaunan. Yan. Titignan nyo po ito maigi mga kababayan. Susubukan ko po para makita nyo ang bisa niya. Good morning po sa inyo dyan. Uh, ingat po kayo lagi mga kantingero, kantingera. Salamat po sa pag-subscribe and like and share po sa akin. Uh, paki-subscribe and like and share na lang po mga kababayan. Edison Mariano alias Mao po ng Igorot, para mantabayanan nyo po yung susunod po na i-vlog ko ulit. Good morning po.